Import ng kalaban, huli ni Abando, solid na supalpal ang ibinigay, commentators at mga fans napawaw sa ginawa ni Abando.
피하면서 골밑 들어가지 않았어요. 직접 리바운드. 아반도 블락샷.
Maganda ang laro ni Abando, halos double-double yan para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. First play ni Abando, kitang-kita na siya na naman ang nakikipag-agawan para sa rebound at napunta sa Anyang ang bola. Oras natin sa first quarter, 7 minutes 31 seconds. Nasundan ang rebound play ni Abando ng isang steal sa ere at talagang lumilipad itong si Abando para makuha ang bola at nagtatagumpay naman ito sa kanyang mga ginagawa at siya talaga ang nag-iisang Air Abando ng mga Filipino basketball fans. Sa play naman na ito, nakakuha ng magandang pwesto si Rhenz sa loob ng paint, binigyan ng mabilis na pasa, pasok para dito kay Lakay. Sunod-sunod na ang magandang performance na naipapakita niya sa umpisa pa lamang ng laro. Tumira naman ng tres ang kanilang kalaban, mintis ang tira, isang nakaabang na Abando ang nakakuha ng rebound. Dikitan lamang ang score sa second quarter. Ito na yung play na napawaw ang mga fans at commentators dahil na rin sa burado talaga ang tira ng import ng Suwon KT dito at si Abando ang nagbigay ng solid na block sa import ng kanilang kalaban. Tapos binigyan na lamang ito ng isang blocking foul dahil posible na baka mauwi sa back-to-back highlights ang play ni Abando, lalong-lalo na at maganda ang kanyang buwelo tapos naiwan pa ang import ng Suwon KT. Pinagpag lang naman ni Abando ang foul sa kanya at balik naman kaagad ito sa laro. Tinignan pa talaga nila sa malapitang replay ang block ni Abando at pwedeng ito ang maging block of the year ng KBL sa kasalukuyang season. Napakaganda talaga ang pagkakatiming ni Abando sa play na ito kaya naman mapapabilib ka talaga sa block na ito ni Abando. Pinilit naman ni Ildefonso ang kanyang opensa laban dito sa mas maliit na Abando, gumamit ng puwersa at katawan pero hindi nagpatinag si Abando, dumepensa pa rin ang resulta, mintis ang tira ni Ildefonso, napunta sa Anyang ang bola. Maging sa assist ay gumawa na nga rin itong si Abando at isang magandang pasa ang ibinigay niya sa kanilang import. Ibang-iba talaga ang laro ni Abando, lalong-lalo na kapag ganado ito dahil na rin sa nagiging unstoppable siya at sa lahat ng aspeto ng laro ay meron itong nagagawa. Iniwan naman ni Abando ang kanyang depensa sa play na ito at nagawa niyang makalusot. Merong sumabay pero diretso nga lang itong si Rhenz sa kanyang layup at merong contact, humihingi ng foul pero walang ibinigay ang referee. Meron talagang body contact at kita naman ito sa replay, sumabay ang defender pero walang tawag. Siguro medyo manipis ayon na rin sa tingin nga ng referee. Next play ni Abando, nag-ala Stephen Curry, gumewang-gewang tapos nag-step back, pumasok ang 3 points ni Abando. MVP mode ang galawan ni Abando sa larong ito at may nagagawa ito sa halos lahat ng aspeto ng laro. Sa play naman na ito, nakuha ni Abando ang rebound na bitawan niya ng konti pero sa Anyang pa rin ang bola. Konti lang ang ganitong klase ng mga players, 6'2 lamang ang height pero nakikipagsabayan sa pagkuha ng rebound laban sa mga naglalakihang sentro ng kanilang kalaban. Isa na nga rin si Rhenz Abando sa mga Filipino basketball players na gumagawa ng kanyang pangalan sa KBL dahil may talento naman talaga itong si Abando sa paglalaro ng basketball at sa kada laro nga niya ay nagkakaroon rin siya ng ambag para sa kanyang team na Anyang. Sobrang aktibo talaga ni Abando sa pagkuha ng mga rebounds at isa ito sa napapansin rin ng mga basketball fans at nakikipag-agawan talaga siya sa ere. Maliban sa Air Abando dunk at block ay kilala rin siya bilang isa sa mga guard na nanunungkit ng rebound.
Isang magandang alley-oop attempt para kay Abando, nasabayan nga lang ng defender pero merong foul naman na tinawag. Pangiti-ngiti na lamang itong si Lakay dahil muntikan na namang makalusot ang play nilang yon. Dalawang free throw para kay Lakay na ipasok naman niya, mas lumobo pa ang kanilang kalamangan. Pagkatapos ng second quarter ay lamang ang Anyang ng 13 points. Nakuha nga ulit ni Abando ang rebound sa play na ito. Opensa na ngayon para sa team ng Anyang. Sa sumunod na play ni Abando, hustle ulit sa pakikipag-agawan ng bola. Nakuha ni Renz ang bola, binato sa kalaban, tumalbog, out of bounds sa Anyang ang bola. Yung sipag rin ni Abando ang isa nga sa gustong gusto sa kanya ng Anyang dahil na rin sa maliit nga si Abando, pero ginagamit niya ang kanyang bilis at yung taas ng kanyang talon o yung pagiging athletic niya para masabayan ang mga mas malalaking players kumpara sa kanya. Mabilis na naman na nakapasok si Abando sa loob ng paint, nakuha niya ang muntikan na ngang maagaw na bola, easy 2 points pa ang naging resulta para dito kay Abando. Nakakailang rebound na rin itong si Abando at isa na namang rebound ang nakuha niya sa play na ito. 3 minutes na lamang ang natitira sa fourth quarter. Gusto rin natin yung stamina ni Abando dahil parang hindi nga ito napapagod at palaging aktibo sa mga play, mapa-offense man yan o defense. Kung hindi lang diniin masyado ni Abando ang kanyang kamay sa play na ito ay isa naman sanang monster block ang kanyang nagawa, pero may konting contact sa kalaban kaya naman tinawagan ng foul. Panalo ang Anyang sa larong ito at masasabi natin na isa nga ito sa best game ni Abando sa kasalukuyang season na halos double-double ang kanyang nagawa at nagkaroon pa siya ng magandang block kontra sa import ng kanilang kalaban at napabilib niya ang mga commentators at maging ang mga fans na nanonood sa larong ito.